Gumitna ka sa kalsada.
O, o gitna ka raw, Char. Yan. Relax, see a movie.
May tricycle sa kakaliwa tayo?
Kanan.
Kanan. Ano ba? Kaliwa, kanan?
Kanan. Kakanan ba?
Kanan, okay.
Oops.
Kakanan kami.
Oh, wait lang, wait lang.
Wait, wait, wait. Kanan kami. Kanan, kanan. Oh, ang galing-galing. I-one sixty mo na! <laughs> Okay. O, diba? Banggain mo yan. <laughs> Banggain mo yung tricycle. I-kwarenta mo nga, Char.
Oo nga. <laughs> Nakabangga na ako eh.
Kaliwa ka ng konti. Gitna ka sa ano, kalsada. Baka sumayad ka sa kanan.
Pagdadrive ni Charlaine Capulong daw. Kami ay papunta ng Zoobic.
Akala ko sa heaven.
Mamaya, one sixty na yan. Uy, may doggy! Yan.